May isang tao na nakatanggap ng mensahe tungkol sa iyo na labis na kumurot sa kanyang puso. Ano ang sinabi? At bakit ito naging napakahalaga? Ito ang nag-udyok sa kanya na kumilos ng hindi inaasahan. Kailangan mong malaman kung ano ang nangyayari. Maaaring mabago nito ang lahat sa pagitan niyo. Maaaring hindi mo inaasahan na marinig ito ngayon, ngunit imposibleng itago ko ang impormasyong ito para sa sarili ko lamang. Ang sinabi sa mensahe ay higit pa sa mga salita, ito ay isang katotohanan na tumama sa mga sugat, sa pangungulila at sa mga pag-asa na akala niya wala na. At ang pinakakamangha-mangha, lahat ng ito ay may kinalaman sa iyo. Sa matagal na panahon, maaaring dala-dala ng taong ito ang mga damdaming hindi lubusang naresolba. Mga damdaming sinubukan niyang ibaon, balewalain, o kahit pagtakpan mula sa sarili niya. Ngunit sa pagtanggap ng mensaheng ito, may nabago. Ang paraan kung paano nabanggit ang iyong pangalan, ang tono, ang mga salitang pinili, lahat ng iyon ay nagdala ng mga alaala na natutulog na. Huminto siya. Huminga ng malalim. Binasa muli na para bang kailangang tiyakin niya na hindi siya nagkamali ng intindi. Tungkol ito sa'yo. Bawat salita ay tila sinulat na may isang layunin, ang ipaalala sa taong ito ang lahat ng kahulugan mo sa kanya. O ang kahulugan mo noon. Gusto kong isipin mo sa isang saglit kung paano nangyari ang sandaling iyon. Siya, hawak ang cellphone, o baka isang piraso ng papel, ang mga mata nakapako sa mensahe. Imposibleng hindi subukang isipin kung ano ang pumasok sa kanyang isipan. Kaya bang gulat yon? Kaya bang panghihinayang? O iyon kaya'y ang uri ng emosyon na pinipigilan ang puso, ngunit nagpapuno rin ng pag-asa? Alam mo kung ano pa ang mas kamangha-mangha? Ang reaksyon niya. Hindi ito ang uri ng reaksyon na inaasahan mo kapag may nakatanggap ng karaniwang mensahe. Siya ay naging balisa. Hindi mapakali. Para bang sobrang hirap na ignorahin ang nararamdaman niya. Maaaring tumayo siya mula sa kanyang upuan, naglalakad-lakad, sinusubukang ayusin ang kanyang mga iniisip. O baka naman siya ay napako sa kanyang kinaroroonan, hindi makakilos, walang magawang iba kundi tumitig sa mensaheng iyon at mag-isip tungkol sa iyo. At ngayon kailangan ko ngayong itanong sa iyo, alam mo ba ang epekto mo sa buhay ng taong ito? Dahil, sa totoo lang, ang paraan ng kanyang reaksyon ay lubhang malinaw na hindi ka niya nalimutan o iniwan sa nakaraan. Hindi lubos. Ang mensaheng natanggap niya ay nagpapatunay lang nito. Ang bigat ng mga salitang binasa niya, ang mensahe ay diretso, ngunit sabay na puno ng kahulugan. Bawat pangungusap ay parang ginawa na makapukaw ng nakatago sa kanya. Para bang bawat salita ay isang paalala, isang tulak papunta sa isang katotohanang kanyang sinubukang iwasan sa mahabang panahon. Ngunit ngayon wala nang takas. Ang sinabi ay sapat para ipabuhay muli sa kanya ang mga partikular na sandali kasama ka. Mga alaala na maaaring ipinangako niyang hindi na muling balikan.
Alam mo ba yung mga alaala na sobrang tindi na halos nararamdaman mo sa katawan? Yung mga sandali na nagpapabilis ng tibok ng puso, para bang lahat ay nangyayari ulit sa mismong sandaling iyon. Iyon ang naramdaman niya. At alam kong parang may pagmamalabis, ngunit tinutukoy ko ang isang totoong bagay. Para bang itong mensahe ay may kapangyarihang magbukas ng isang susi sa loob niya. At ngayon, siya ay nasa isang panloob na salungatan. Dahil, sa isang banda, nararamdaman niya ang halos hindi mapigilang pangangailangang kumilos, makipag-usap sa iyo, linawin o kahit subukan na bawiin ang isang bagay na nawala. Ngunit, sa kabilang banda, nariyan ang takot. Takot kung paano ka tutugon. Takot na baka huli na ang lahat. Takot na baka mali ang kanyang pagkakaintindi sa lahat. As mga tanong na umaalingawngaw sa isip niya ngayon, naisip mo na ba kung ano ang nararamdaman ng isang tao kapag naisip niyang maaaring nakaligtaan niya ang isang mahalagang bagay? Kapag natanto niyang maaaring minamaliit niya ang halaga ng isang tao? O na gumawa siya ng mga desisyon ngayon ay tila mali? Iyan mismo ang nangyayari sa kanya. Mula sa sandaling binasa niya ang mensaheng iyon, nagsimula nang sumulpot ang mga tanong na ito sa isip niya, sunod-sunod, walang hinto. Naisip kaya niya ako sa parehong paraan na iniisip ko siya ngayon? Kung makipag-ugnayan ako, mayroon pa kayang oras para ayusin ang mga bagay? Nagpakita ba ako ng kawalan ng katarungan? Hindi ko ba nakita ang nasa harapan ko na dati? Bakit ko nararamdaman lahat ito ngayon? Bakit nagkaroon ng ganitong epekto sa akin ang mensaheng ito? Hindi madali ang mga tanong na ito. Sa totoo lang, parang salamin sila, pinipilit siyang harapin ang mga damdaming maaaring ayaw niyang aminin. Pero, gaano man kahirap, hindi niya maaaring balewalain ang nararamdaman niya. Ang iniisip niyang gawin ngayon narito ang katotohanan, ayaw niyang hayaang ganito na lang. Hindi pagkatapos ng lahat ng napukaw ng mensahe. Nagsusumikap siyang magkaroon ng lakas ng loob para kumilos, para makipag-ugnayan, para sabihin ang isang bagay na, sa kalooban niya, alam niyang kailangan niyang sabihin. Pero komplikado ito. Ang kahinaan ng pagbubukas ng sarili, ng pag-amin ng epekto mo sa buhay niya, ay hindi madaling harapin. Maaring nagsusulat na siya ng mensahe para sa iyo, ngunit hindi pa niya naipapadala. Maaring nag-ensayo siya kung ano ang sasabihin, binubura at sinusulat muli ang mga salita ng ilang beses. O maaaring pinipilit niyang mag-ipon ng lakas ng loob para tawagan ka, para marinig ang boses mo at maramdaman ang hindi kayang ipahayag ng mga salita. Ang mahalaga ay nararamdaman niyang kailangan niyang magawa ang isang bagay. Dahil ang sinabi sa mensahe ay hindi isang bagay na kayang niyang balewalain. Hindi na yon. At ikaw? Ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Ngayon na alam mo na ito, kailangan kong magtanong, ano ang nararamdaman mo kapag narinig mo ito? Malaman na, sa eksaktong sandaling ito, may isang tao na malalim na nag-isip tungkol sa iyo, tungkol sa mga pinagsamahan niyo, tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari. Ito ba'y nagbibigay sa iyo ng kagalakan?
Kaginhawahan? O marahil ay may kaunting pangamba dahil nararamdaman mong may isang bagay na hindi pa natatapos sa pagitan niyo. Ano man ang iyong sagot, malinaw na hindi pa tapos ang kwentong ito. Hindi mahalaga kung gaano katagal na ang nakalipas, hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa pagitan niyo noon, may isang bagay na patuloy na nag-ugnay sa inyo sa paraang mahirap ipaliwanag. At marahil, ang mensaheng ito ang tanging spark na kailangan upang muling magbaga ang lahat. Ang mga susunod na mangyayari ay nakasalalay sa inyo. Ang katotohanan ay ang mga susunod na desisyon niya, at ang mga sa iyo, ay maaaring magbago ng lahat. Marahil ay magkakaroon na siya ng lakas ng loob upang hanapin ka. Marahil ay hindi niya kakayanin at hayaang lumipas ang panahon habang bitbit ang bigat ng kung ano ang maaaring nangyari. Pero ikaw, handa ka bang pakinggan ang mayroon siyang sasabihin? Handa ka bang gumawa ng hakbang patungo sa isang bagay na, malinaw na, ay mahalaga pa rin sa inyong dalawa? Alam kong mahirap ang mga tanong na ito, ngunit kinakailangan. Dahil, sa dulo ng lahat, ang nakataya dito ay hindi lamang isang mensahe. Ito'y pagkakataon na muling balikan ang isang bagay na maaaring hindi pa natatapos ng lubusan. Ito'y posibilidad na makahanap ng kaliwanagan, maghilom ng mga sugat, o kahit magsimula muli. Kaya, anong gagawin mo tungkol dito? Kailangan mong malaman na ito ay hindi lamang basta isang kwento na iniwan sa nakaraan. Ang taong ito ay paralisado sa lahat ng idinulot ng mensaheng ito. At, sa sandaling ito, siya ay nababalot ng isang agarang pangangailangan na marahil ay hindi pa niya naramdaman noon. Para bang dumating na siya sa isang hangganan, wala nang puwang para ipagpaliban ang bagay na matagal nang binalewala. At ngayon kailangan kitang tanungin ng isa pang tanong, naniniwala ka ba talaga na ang nangyari sa inyo ay isang pagkakataon lang? Dahil lahat ng nangyayari ngayon ay nagpapakita ng kabaligtaran. Ang mensaheng ito, ang mga salitang nakarating sa kanya, ay nagbubukas ng mga pintuan na kailanman ay hindi dapat na isinara. Siya ay nagmumuni-muni, iniisip ang bawat detalye ng mga sinabi at mga nangyari. Kinokonekta niya ang mga punto, nakikita ang mga bagay na dati tila walang kaugnayan. At ang pinakamaintriga sa lahat, ikaw ang sentro ng lahat ng ito. Hindi niya maiwasan na isipin na ikaw lamang ang may pinakamalaking kahulugan para sa kanya. Malapit na siyang gawin ang isang bagay na makakapagbago ng lahat. Ang nangyayari ngayon ay simple, nararamdaman niyang kailangan niyang kumilos. Marahil sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, napagtanto niyang hindi na niya ito kayang itago. Ngunit hindi ibig sabihin na magiging madali ito. Ang bigat ng desisyong ito ay malinaw na makikita sa kanyang mukha.
Alam niyang kailangan niyang makipag-usap sa iyo, na kailangan niyang alisin ang bigat sa kanyang dibdib, pero nariyan ang takot, palaging pinipigil siya sa parehong lugar. Ano ang kinatatakutan niya? Ano ang sasabihin mo? Paano ka mag-react? Natatakot siya na kapag nagbukas siya ng damdamin, baka hindi mo maramdaman ang parehong damdamin. Na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sapat upang ipaliwanag ang lahat ng nararamdaman niya sa kanyang puso. Na, marahil, masyado na siyang nahuli, at masyadong malayo na ang narating. At iyon eksaktong dahilan kung bakit siya nag-aalangan. Ang kawalang katiyakan na ito ay kumakain sa kanya. Sa isang banda, ang pag-asa, paano kung nararamdaman niya rin ang pareho? Paano kung ito na ang pagkakataong hinihintay namin? Ngunit, sa kabilang banda, ang pagdududa, paano kung ako'y magbukas at masira ko ang lahat? Paano kung siya ay nag-move on na? Iniisip niya kung paano siya lalapit ngayon, imagine mo ito. Siya ay nasa bahay, may hawak na telepono. Ang pangalan o numero'y nasa screen. Nagta-type siya. Binubura. Nagta-type ulit. Binabasa niya ang bawat salita ng maingat, sinusubukang hanapin ang tamang tono, sinusubukang maiwasang maging takot, pero nais din maging totoo at tapat. Maaaring isang maikling mensahe, direktang mensahe. Isang bagay tulad ng, "Ay may minuto ka ba? Kailangan kitang makausap." O maaaring mas mahaba, mas punong-puno ng emosyon. Maaring magsimula ng ganito, "Alam ko matagal na pero hindi ko mapigilan ang pag-isip sa isang bagay na nangyari ngayon. Isang bagay na may kinalaman sa'yo." O baka naman nagsasanay siya makipag-usap sa telepono. Naiisip mo ba kung gaano kalaking tapang ang kailangan para dito? Kasi, sa marinig niya ang boses mo, alam niyang hindi niya kayang itago ang nararamdaman niya. Bawat salitang lalabas sa bibig niya ay puno ng lahat ng gising na emosyon ng mensaheng iyon. Ano ang ibig mong sabihin sa kanya ngayon kung masusuma ko sa isang pangungusap kung ano ang kahulugan mo sa taong iyon ngayon, ito iyon, ikaw ang nawawalang piraso. Ang mensahe na natanggap niya ay naglinaw nito kaysa dati. Paulit-ulit niyang binabalikan ang lahat, ang magagandang sandali, ang mga mahahabang usapan, ang mga tinginan na mas makahulugan kaysa anumang salita. Pero naaalala din niya ang mga katahimikan, ang mga sama ng loob, ang mga bagay na hindi nasabi. Hindi lang siya tumitingin sa nakaraan, sinusubukan niyang intindihin kung ano ang mayroon pa sa inyo ngayon. At ang konklusyon na napagdedesisyonan niya ay simple, hindi pa ito tapos. Hindi kailanman ito natapos. Pero may isang bagay siyang kailangan mula sa iyo para makausad, alinman sa maging daan na ito. Kailangan niyang malaman kung nasaan ka emosyonal. Kailangan niyang intindihin kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang iniisip mo, kung ano ang gusto mo. Kasi, kahit nagpapalabas ng maraming emosyon sa kanya ang mensahe na yon, hindi lang ito kanya. Alam niya yon.
At marahil iyon ang pinakakinakatakutan niya. Nahihirapan siya sa pagitan ng pagkilos at paghihintay sa iyo sa mismong sandaling ito, nasa matinding pagdedesisyon siya. Parte ng sarili niya gusto magsimula ng hakbang, makipag-ugnayan, ilabas ang lahat ng nararamdaman. Pero may isa pang parte ng sarili niya na nararamdaman na baka ikaw dapat ang gumawa ng unang hakbang. Kasi, sa totoo lang, ayaw niyang maging makulit. Ayaw niyang isipin mo na pinipilit ka niya sa isang bagay. At dito nagiging komplikado ang mga bagay. Kung magpasya kang maghintay na siya ang gumawa ng unang hakbang, maaaring magtagal ito. Maaaring siya ay maghintay ng mga araw, linggo, na sinusubukang magkaroon ng lakas ng loob upang hanapin ka. O maaaring ang takot ang pumigil sa kanya ng tuluyan. Sa kabilang banda, kung magpasya kang umaksyon, maaaring magbago ang lahat. Maaari mong buksan ang pinto para sa isang pag-uusap na matagal nang hinihintay. Isang pag-uusap na may potensyal na magdala ng kaliwanagan, magpagaling ng mga sugat, at lumikha ng bago. Ano ang talagang ibig sabihin ng mensaheng ito ngayon na alam mo na ang lahat ng ito? Kailangan kong maintindihan mo ang isang mahalagang bagay. Ang mensaheng ito ay hindi dumating sa taong ito sa aksidente. Ito ang naging katalista ng isang bagay na mas malaki. Ito ang nagsindi ng lahat ng nakatago. Ngunit kung ano ang mangyayari pagkatapos ay nakasalalay sa inyong dalawa. Nakasalalay ito sa kanyang lakas ng loob upang umaksyon, sa iyong kahandaan na makinig, at sa paraan kung paano ninyo haharapin ang lahat ng umiiral pa sa pagitan ninyo. At, gaano man kahirap, ito na ang panahon upang itanong sa iyong sarili, ano ang gusto mo? Dahil, kung nararamdaman mo na may hindi pa natatapos sa pagitan niyo, kung nararamdaman mo na mayroon pang puwang para sa isang bagay pa, ito na ang panahon upang gumawa ng hakbang tungkol dito. Tumatakbo ang oras, huwag magkamali, gaano man kalakas ang mga damdamin, hindi sila maaaring ipagpaliban magpakailanman. Kung magpasya siyang mas mainam na huwag umaksyon, kung magpasya kang maghintay, ang oras ay lilipas. At, sa kalaunan, ang pagkakataong ito ay maaaring maglaho. Kaya ngayon, tinatanong kita, handa ka bang iwan ito sa nakaraan? Handa ka bang mabuhay sa pag-aalinlangan ng kung ano ang maaaring nangyari, kung kayo ay gumawa ng hakbang patungo sa isa't isa? O handa kang harapin ang mga pag-aalinlangan at tuklasin kung ano ang talagang ibig sabihin ng mensaheng ito para sa inyo? Kung nakarating ka sa puntong ito, ito ay dahil sa kaloob-looban mo, nararamdaman mo rin na ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo. Tungkol sa epekto na naiwan mo nang hindi mo namamalayan, sa mga sinabi at hindi nasabi na mga salita, sa mga sandaling natala sa isang paraan na marahil ay hindi mo inaasahan. Ngayon, nakalatag na ang mga baraha sa mesa. Kung nararamdaman mong mayroon pang mahalagang bagay sa pagitan niyo, huwag itong balewalain.
Huwag mong gawin ang karaniwang ginagawa ng marami, ang maghintay, mag-alinlangan, hayaang manaig ang takot o pride. Huwag kang lamunin ng duda na paano kung. Dahil sa huli, ang mga pinagsisisihan natin ng lubos ay hindi ang mga nagawa natin, kundi ang mga pagkakataong hinayaan nating mawala. Maging malinaw sa iyong sarili, gusto mo ba ng mga sagot? Gusto mo bang maintindihan kung ano talaga ang nagising sa kanya nang matanggap niya ang mensaheng ito? Gusto mo bang malaman kung bakit napakagulo mo pa rin sa kanyang isipan? Kung ganon, marahil dumating na ang oras upang gawin ang susunod na hakbang. Ang pagpili ay nasa harap mo, maaari mong hintayin na siya mismo ang magkaroon ng lakas ng loob na magsalita, upang sirain ang katahimikan at ilahad ang lahat sa mga salita, kahit na ito ay magtagal. O maaari kang kumilos ngayon. Maaaring makahulugan ito ng pagpapadala ng isang simpleng mensahe, tanungin kung kumusta na siya, magbukas ng pintuan. Ang isang maliit na bagay na ito ay maaaring sapat na upang ipakita na nagmamalasakit ka rin, na handa ka rin makinig. At hindi lang tungkol ito sa kanya. Kung mayroong isang bagay na kailangan mong sabihin, maaring ito na ang tamang oras. Huwag hintayin ang perpektong sandali. Madalang itong dumating. Ang mahalaga ay ang pagnanais na makipag-ugnayan, maging tapat, at tuklasin ng magkasama kung ano pa ang natitira sa pagitan niyo. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng pag-uusap na ito, marahil ang nawala sa inyo ay mas madali pang makuha muli kaysa sa inaakala. O baka naman makakatuklas kayo ng bago, isang bagay na hindi nyo pa naranasan kailanman. Ngunit may isang paraan lang para malaman, kumilos. Magsalita. Makinig. Payagan na mangyari ang pag-uusap na ito, kahit ito'y mahirap sa simula, kahit na kailangan nitong buksan ang mga sugat ng nakaraan. Minsan, eksakto ito ang kailangan natin upang magpatuloy o magsimula muli. At, kung ako ay magiging tapat sa iyo, ang mensaheng ito, ang epekto na dulot nito, at lahat ng nangyayari ngayon, hindi mukhang isang simpleng pagkakataon. Mayroong isang bagay dito na karapat-dapat ng pansin. Isang bagay na marahil hindi mo dapat balewalain. Ngayon, nasa iyo na narating na natin ang dulo ng pagninilay na ito. Ngunit hindi ibig sabihin nito na tapos na ang kwento. Sa kabaligtaran, ngayon lamang ito nagsisimula. At nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang magpasya kung paano ito magpapatuloy. Kung ang tekstong ito ay may tinamaan sa loob mo, kung pinaisip ka nito tungkol sa isang tao o sa mga koneksyon na mayroon at iniwan natin, inaanyayahan kita na kumilos. Isulat sa mga komento kung ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon. Gagawa ka ba ng unang hakbang? Maghihintay ka ba? O hayaan mo na lang ang oras ang mag-asikaso ng lahat? Huwag kalimutang i-like ang content na ito sapagkat baka ito nga ang kailangan marinig ng isang tao ngayon. At kung gusto mo pa ng mas marami pang pagninilay tulad nito, mag-subscribe sa channel at pindutin ang kampanilya upang hindi makaligtaan ang anumang update.
Sama-sama natin tuklasin ang mga kwento at damdamin na nag-ugnay sa atin sapagkat, sa huli, ang mga koneksyong ito ang nagpapasaya sa ating buhay. Kung nakarating ka hanggang dito, isulat sa mga komento, "Naniniwala ako sa pangalawang pagkakataon." Ipinapakita nito na ikaw ay taong handang harapin ang mga emosyon at pahalagahan ang tunay na mahalaga. I like mo, magkomento at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na video.